Born again na ang lahat, mahigit 2,000 taon na. Alam ba natin na lahat tayo ay ipinanganak na muli? Kung ang lahat ay namatay dahil sa isang kasalanan ng unang Adam, makatarungan lang na sa isang pagbabayad ng bagong Adam ay nabuhay naman lahat. Tunay nga ba kasi na naunawaan natin ang ibig sabihin ng Panginoon nang salitain niya ito? Flesh gives birth to flesh, and spirit gives birth to spirit. Alukin natin ang ating sarili ng mga paliwanag mula sa Biblia. Oo kapatid, isa itong alok, pagkat nasa iyo kung tatanggapin mo.
Romans 5 verse 12 to 15 and 17 to 19. Therefore, just as through one man sin entered into the world, and death through sin, and so death spread to all men, because all sinned.
Sa pagkakasala ni Adam ay pagkakasala na nagdulot ng kamatayan sa lahat. Hindi pisikal, ngunit kamatayan ng espiritu na siyang pagkahiwalay sa Diyos.
For until the law sin was in the world, but sin is not imputed when there is no law. Nevertheless, death reigned from Adam until Moses,
Nangyari ito mula pa sa panahong iyon hanggang sa panahon ni Moses.
even over those who had not sinned in the likeness of the offense of Adam, who is a type of him who was to come.
Kahit sa mga nagkasala ng hindi tulad ng kay Adam, ang katulad nila ay darating, isang regalo na hindi mula sa pagkakasala.
But the free gift is not like the transgression. For if by the transgression of the one the many died, much more did the grace of God and the gift by the grace of the one man Jesus Christ abound to the many.
Siya nga na para sa lahat,
For if by the transgression of the one death reigned through the one, much more those who receive the abundance of grace and of the gift of righteousness will reign in life through the one, Jesus Christ.
si Adam, na siyang magtataguyod ng buhay.
So then, as through one transgression there resulted condemnation to all men,
Ang gawa nga ng pagkakasala ni Adam ay nagdala ng kapahamakan sa lahat.
even so through one act of righteousness there resulted justification of life to all men.
Ang isa namang mabuting ginawa ay nagresulta ng pagtutubos para mabuhay ang lahat.
For as through the one man's disobedience
Ang pagsuway ni Adam,
the many were made sinners, even so through the obedience of the one, the many will be made righteous.
Datapwat sa pagsunod naman ng bugtong na anak, marami ang itinuring na matuwid sa harapan ng Diyos. Kung ang lahat ay namatay dahil sa isang kasalanan ng isa, makatarungan lang na sa isang pagbabayad ng isa rin ay nabuhay ang lahat.
Naging kasama nga tayo na natubos ng kanyang pag-aalay ng dugo noon, nang hanguin ang lahat mula sa kalagayan ng pagiging makasalanan. Dahil sa pagiging anak ng unang Adam. At dahil si Jesus na ang bagong Adam, sa pamamagitan ng isang alay, ang lahat ay natubos na upang maging bagong mga nilalang mula na sa lahi ng bagong Adam. Kaya sinabi ni Jesus noon ang kahalagahan ng muling kapanganakan, to be born again.
John 3:3. Jesus replied, "Very truly I tell you, no one can see the kingdom of God unless they are born again."
Papaano nga ba nagsimula sa kanila noon ang kapanganakang muli o ang pagiging born again nila? Naganap ito nang sila ay maging mga anak ng bagong Adam sa Espiritu. Ang ginawang pagtutubos ng Panginoong Hesus, ito ang life-giving spirit sa 1 Corinthians 15 verse 45.
So also it is written, the first man, Adam, became a living soul. The last Adam became a life-giving spirit. However, the spiritual is not first, but the natural, then the spiritual.
Ito nga ang life-giving spirit na pag-aalay ni Jesus, kaya sinabing flesh gives birth to flesh and spirit gives birth to spirit sa John 3:6-7.
That which is born of the flesh is flesh, and that which is born of the Spirit is spirit. Do not be amazed that I said to you, you must be born again.
Ito nga ay naganap noon para sa lahat sa pamamagitan ng isang alay, at hindi lang sa pamamagitan ng individual at pisikal na pagtanggap nila sa Espiritu ni Jesus bilang Panginoon, na gawaing ipinatutupad at ipinagagawa ngayon ng mga simbahan. Na kapag natanggap raw ay doon pa lang nagiging born again. Mananatili na raw sa kanya ang banal na Espiritu at hindi nalilisan kailan paman. Sa ganito ay sinasabi pa nila na ang kanilang kaligtasan ay hindi na nga raw na iwawala. Wala ang mga ito sa buong konteksto na sinabi ng Biblia, sapagkat sila noon ang kausap sa sulat at hindi ang ibang panahon.
1 Corinthians 15 verse 49. Just as we have borne the image of the earthy, we will also bear the image of the heavenly.
Ito nga ay nangyari una sa kanila noon sa paraang espiritual at hindi sa pisikal na pagtanggap. Napakalinaw ng salita ng Diyos. Kaya't hindi ang pagtanggap lang kay Jesus bilang Panginoon ang nagpabanal sa kanila noon, kundi ang kanyang pag-aalay ng dugo para sa pagbabayad sa kasalanan ng unang Adam. Ang kasalanan na naglagay sa kanilang lahat noon sa kalagayan ng pagiging makasalanan.
Kaya sinabi sa Romans 5 verse 18 ang ganito.
So then, as through one transgression there resulted condemnation to all men,
Ang gawa nga ng pagkakasala ng unang Adam ay nagdala ng kapahamakan sa lahat.
even so through one act of righteousness
Ang ginawa nga ni Jesus.
there resulted justification of life to all men.
Ito ang isang mabuting ginawa na nagresulta ng pagtutubos para mabuhay ang lahat sa pamamagitan ng bagong kapanganakan sa Espiritu. Kaya sinabing you must be born again. Mula pa noon hanggang ngayon, ang lahat ay tumanggap na ng bagong kapanganakan sa pamamagitan ng isang alay na para sa habang panahon. Sapagkat malinaw nga ang mga bilin ng Panginoon na ipinasulat sa kanyang mga lingkod.
Hebrews 10 verse 10 to 14. And by that will, we have been made holy through the sacrifice of the body of Jesus Christ once for all. Day after day, every priest stands and performs his religious duties. Again and again, he offers the same sacrifices, which can never take away sins. But when this priest
Si Jesus.
had offered for all time one sacrifice for sins,
Si Jesus nga rin ang alay.
he sat down at the right hand of God.
Dahil si Jesus na nga noon ang naging isang alay at saserdote para sa lahat ng panahon.
And since that time he waits for his enemies to be made his footstool. For by one sacrifice he has made perfect forever those who are being made holy.
Sila naman noong una na mga naging tapat sa pagsunod sa Diyos mula kina Abel hanggang sa mga lingkod at propeta ng Diyos. Hanggang sa mga martir na namatay sa pagsunod sa Panginoong Hesus, sila ay magkakasabay na unang binanal at binuhay sa Espiritu. Naganap ito nang magbayad ng kanyang dugo ang Panginoong Hesus, hanggang sa pagtupad niya sa lahat ng nasa kasulatan. Hanggang sa kanyang paghuhukom noon sa Jerusalem para sa pagtatapos ng mga batas ni Moses, na siya namang pagkasira ng templo. Binanggit ito sa aklat rin ng Hebreo.
Hebrews 11 verse 39 to 40. These were all commended for their faith. Yet none of them received what had been promised, since God had planned something better for us, so that only together with us would they be made perfect.
Sila namang mga nabubuhay pa sa panahong iyon ang makakasama nila hanggang sa pagtatapos ng Old Covenant Age, ang pagkasira ng templo. Sabay-sabay silang tumanggap ng pangako ng buhay sa Espiritu upang makapiling ang Diyos. Kaya sinabi ni Paul na, so that only together with us, sila ito noon, would they be made perfect. Lahat ng ito ay ang kabuuan ng pangako ni Jesus sa kanyang sinalita, na heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Walang katotohanan na may pangangailangan pa na pisikal na tanggapin si Jesus upang maging born again.
Napananatili natin ang ating bagong pagkatao kung tayo ay sumusunod sa utos ng Panginoon. Ang paggawa ng kabutihan sa kapwa na siyang tunay na pag-ibig sa Diyos. Ito ang iniutos ng Panginoong Hesus sa Matthew 22 verse 37 to 39.
And he said to him, "You shall love the Lord your God with all your heart, and with all your soul, and with all your mind. This is the great and foremost commandment. The second is like it, you shall love your neighbor as yourself."
Ito na nga ang bagong kasunduan or New Covenant na atin ang dapat na sinusunod. Kaya kahit sa kanilang sumasampalataya at naniniwala sa pagtutubos ni Jesus, ngunit hindi naman sumusunod sa bagong kasunduang inilatag na niya, kung sila naman ay tatalikod at babalik sa pagsadya at paggawa ng kasamaan sa kapwa, ay bumabalik nga rin sila sa pagiging anak ng unang Adam na makasalanan. Sila ay tumutulad rin sa mga aso na bumabalik sa kanilang suka. Sinabi ito sa aklat ng Ikalawang Pedro,
2 Peter 2 verse 20 to 22. For if, after they have escaped the defilements of the world by the knowledge of the Lord and Savior Jesus Christ, they are again entangled in them and are overcome, the last state has become worse for them than the first. For it would be better for them not to have known the way of righteousness than having known it, to turn away from the holy commandment handed on to them. It has happened to them according to the true proverb, a dog returns to its own vomit, and a sow after washing returns to wallowing in the mire.
Sa ganito nga ay para na rin nating pinawawalang saysay sa ating buhay ang kapangyarihan ng mga ginanap na ng Panginoon. Tayo na sa ating sarili ang nagdadala ng kapahamakan. Muli tayong napasasakop sa mga batas ng kamunduhan, sa mga batas ni Moses na nagpapatupad sa utos na ang kabayaran sa kasalanan ay kamatayan. Kaya sa kanila nga noon ay natutupad ang ganito.
Hebrews 6 verse 4 to 6. For in the case of those who have once been enlightened and have tasted of the heavenly gift, and have been made partakers of the Holy Spirit, and have tasted the good word of God and the powers of the age to come, and then have fallen away, it is impossible to renew them again to repentance, since they again crucify to themselves the Son of God and put him to open shame.
Nakakatakot nga na kung abutan tayo sa pagtatapos ng ating buhay na bumalik pa sa ganitong kalagayan.
Sa ating kalagayan ngayon bilang mga anak ng bagong Adam, tayong mga ipinanganak ring muli, katungkulan naman natin na gawin ang ating mga sarili bilang alay na buhay na kalugod-lugod sa Panginoon. Ito ay sa pamamagitan ng pagsunod sa mga utos ng paggawa sa pag-ibig, ang paggawa ng kabutihan sa kapwa na siyang inihanda ng Diyos noong una pa man, upang lakaran at gawin na ng lahat.
For we are his workmanship, created in Christ Jesus for good works,
Nilalang sa pamamagitan ni Hesus para sa mabubuting gawa.
which God prepared beforehand so that we would walk in them.
Sapagkat maliban sa paggawa ng kabutihan sa kapwa, ay kawalang halaga ng lahat, kahit pa sa pananampalatayang nagpapakilos ng mga bundok.
1 Corinthians 13:2. And if I have all faith, so as to remove mountains, but do not have love, I am nothing.
Mas malinaw itong binanggit sa King James Version.
And though I have all faith, so that I could remove mountains and have not charity, I am nothing.
Bakit nga ba ganito kahalaga sa Diyos ang paggawa ng kabutihan sa ating kapwa? Mga kapatid, malinaw ang mensahe ng Biblia. Ito ay dahil sa ang Diyos ay mabuti. Lahat nga na ginawa sa kanyang wangis ay may kabutihan rin. Pinatunayan ito sa Ecclesiastes 7:29.
Behold, I have found only this, that God made men upright, but they have sought out many devices.
Kaya't alam na natin kung ang ating ginagawa ay sa kabutihan o sa kasamaan man. Tayo ay binigyan ng konsensya na nagsasabi sa atin kung ano ang masama sa hindi.
Romans 2:15. In that they show the work of the law written in their hearts, their conscience bearing witness, and their thoughts alternately accusing or else defending them.
Noon pa man na kahit walang alam ang tao sa kautusan, konsensya ang sa kanya ay sumasaway at umuusig kapag masama ang kanyang ginawa. At kung mabuti naman, ay konsensya rin ang nagtatanggol sa kanya na nagsasabing tama ang kanyang ginawa. Maliwanag ang mga katotohanang ipinaalam ng Diyos mula sa kapangyarihan ng kanyang salita. Hindi magbabago at makakayang baguhin ng sinumang katalinuhan ng tao, sapagkat sa kanya ay katotohanan sa mga humahanap ng totoo sa kanyang kalooban. Dapat na laging handa tayo para sa pagtutuwid ng mismong salita na ng Diyos. Ngunit dahil sa mga pagmamalaki sa kaparaanan ng mundo at dahil sa hindi nila pagtanggap sa lahat ng mga ginanap ng lubos ng Panginoong Hesus, inakala nila na dapat pa nilang ipagpatuloy ang mga hula sa kasulatan. Dahil rin sa kanilang pag-angkin sa mga hula ng sulat, inari nilang sila pa ngayon ang kausap at inuutusan sa sulat.
Kaya't ang sinabi noong malapit nang maganap, sa kanila ay malapit pa lang na maganap ngayon. Kahit pa mahigit 2,000 taon na nang ito ay sabihin at iutos ng Diyos sa mga apostol. Napuno na nila ang kanilang mga sarili ng walang katiyakang pag-asa ng paghihintay pa. Nagpatawag pa rin silang mga rabi, guro, pastor o father. Kahit ito pa ay paglabag nila sa mahigpit na bilin ng kanila ring tinatawag na Panginoon.
Matthew 23, verse 6 to 10. They love the place of honor at banquets and the chief seats in the synagogues, and respectful greetings in the marketplaces, and being called Rabbi by men. But do not be called Rabbi, for one is your teacher, and you are all brothers. Do not call anyone on earth your father, for one is your Father, he who is in heaven. Do not be called leaders, for one is your leader, that is Christ.
Inilagay nila ang kanilang mga sarili bilang mga saserdote pa ng Diyos para sa mga templo at simbahang itinayo nilang muli. Bagamat alam nilang sinira na ng lubos ng Diyos ang templo sa Jerusalem noong AD 70, sapagkat wala na ngang pangangailangan pa magpakailanman. Mga kapatid, tayong lahat ay minsan nang nailigaw ng kaparaanan ng mundo. Ngunit hindi pa huli ang lahat upang tayo ay sumagwang palihis laban sa malakas na agos na hindi natin namamalayang kamalian pala. Oo nga't mas marami sila na nasa agos. Ngunit hindi laging kasiguruhan ng tama ang nasa karamihan. Piliin natin ang Diyos sapagkat siya ang nagbigay sa atin ng bagong buhay, ang atin ng kapanganakang muli. Kung ang lahat ay namatay dahil sa isang kasalanan ng unang Adam, makatarungan lang na sa isang pagbabayad ng bagong Adam ay nabuhay naman ang lahat. We were all born again, more than 2,000 years ago pa.